Tingnan nyo tong kamote rider dito mga pare koy. Liliko pala siya dyan sa may mall. Tapos tingnan nyo yung lilikuan niya tapos yung taxi. Mapapansin natin yung taxi halos katapat na po ng lilikuan ng kamote rider. Pero tingnan nyo po yung gagawin ng kamote rider. Talagang pipilitin pa rin niya kumanan. Sobrang close call nito mga pare koy. Kinabig niya pa kanan tapos huminto pa siya. Ang nangyari, natumbok siya ng taxi dito sa likod. Kinabig niya pa kanan tapos huminto pa siya. Tingnan nyo mga pare koy kung gaano kakamote itong rider na to. Tapos tingnan nyo pa yung katwiran niya dito sa may taxi driver. Panoorin nyo mga pare koy.
Nandiyan ka sa unahan ko, pambira ka.
Sus, paparking ako.
Hindi, hinarang mo ako, nandiyan ka sa unahan ko, pambira ka.
Sus. Ayun oh. Eto, eto na, naka-record ka.
Nasa unahan ka. Kaya nga, kaibigan, pakinggan mo ako.
Oh.
Nasa unahan ka.
Oh, nasa unahan ako.
Nasa unahan ka, gumanong ka eh.
Andun pa oh, may space.
Tignan mo, nakapasok pa yung ano mo.
Brad, may space pa, may space pa.
Sige.
Dapat tumingin, saan ka ba nakakatingin?
Sige, ganito na lang, oo.
Sa unahan dapat.
Hindi, nakita na kita eh. Nakita na kita.
Oh, bakit hindi ka nagpreno?
Nakita na nga kita eh.
Dumidiretso mo pa.
Nagkaganunan tayo eh.
Bakit nandyan ka sa side? Alam mo namang nandyan, oh, papuntang parking yan.
Hindi nga. Kasi lalabas ako eh. Galing, galing ako dito.
O dapat nagdahan-dahan ka, nakita mo nang may, may parating, dapat preno ka na.
Oh, galing ako dito. Pasensya na. Pasensya na.
Ganun na lang.
Pasensya na. Eh talagang, alam mo, sa totoo lang pare, kabiyabiyahe ko lang.
Ganun na lang.
Kabiyabiyahe, kabiyabiyahe ko lang. Hindi natin parehas na magugustuhan eh.
Kasi wala ka sa side, oh. Ay, paliko yan, oh, papuntang parking.
Hindi, galing kasi ako dito.
Narinig niyo mga pare ko yung katwiran nitong kamote rider na to? Dito talaga natin po makikita na sa hindi lahat ng pagkakataon eh yung bumangga po yung may kasalanan. Makikita po kasi natin yung moves ng kamote rider dito. Halos katapat na po ng taxi yung lilikuan niya. As in close call talaga mga pare ko, konting-konti na lang. Pero tingnan yung ginawa nitong kamote rider, pinilit pa po niya kumanan dyan. Kasi kung matino siyang rider mga pare ko, hayaan na niyang mauna yung taxi kasi halos katapat na to ng lilikuan eh. Pero tingnan yung ginawa ng kamote, talagang kumanan pa siya doon. Tapos nung nabangga siya, parang siya pa yung victim. Tapos kinakatwiran pa ng kamote rider, bakit daw hindi huminto yung taxi driver kung nakita naman daw siya? Eh sa mga ganitong pagkakataon naman kasi mga pare ko, kung ganitong biglaan naman talaga, tapos yung tipong hindi mo aakalain nakakanan talaga yung kamote rider, eh talagang matutumbok mo siya. Dito talaga sa atin mga pare ko, marami talagang rider na kulang pa talaga sa training, kulang pa sa logic sa daan. Ito nga sobrang basic na lang nito mga pare ko, dapat yung mga ganitong pagkakataon eh hindi na siya na-aksidente. Pero tingnan nyo, talagang pinipilit pa rin niya na tama siya, pero actually sobrang mali talaga niya dito. At siya yung may pinakamali dito mga pare ko eh. Ang malapit pa dito mga pare ko, eh, base sa boses nitong kamote rider, hindi na to bata, parang medyo matanda na to. Pero sa edad niya na to, eh parang kulang pa rin yung experience niya dito sa pagmamotor. Kaya tingnan niyo yung video niya, siya pa talaga yung napasama sa pagpo-post niya dito ng video na to. Malino na malino naman kasi dito mga pare ko, no? Talagang siya yung may kasalanan dito. Kapag ganyang liliko kayo tapos merong malapit na sasakyan sa may kanan nyo, hayaan niyo po siyang dumiretso. Hindi yung ganitong kalapit na yung sasakyan tapos kakanan pa kayo. Matik talaga at matutumbok kayo niyan. So kayo mga pare ko, anong tingin nyo dito sa kamote rider na to? Sige nga at gusto ko malaman yung mga comments nyo.